Inuulit niya ang narinig niya pero hindi nakakausap? Ang pag-uulit ng salita, phrases o sentences na narinig sa ibang tao o napanood ng isang individual na may autism ay tinatawag na echolalia. May dalawang klase ng echolalia. Ang immediate echolalia ay ang pag-uulit ng salita, phrases o sentences matapos nila itong marinig. Dati, kapag tinatanong ko si Daliel ng "Do you want a cookie?" ay inuulit niya ang "Do you want a cookie?" Ang delayed echolalia naman ay ang pag-uulit ng salita, phrases o sentences makalipas ang ilang oras o mga araw. Kinakanta nina Daliel at ng kanyang dating OT ang clean-up song kapag magliligpit na sila ng mga laruang ginamit nila sa therapy center. Pag-uwi sa bahay, kinakanta niya ang clean-up song kapag pinapatabi ko na sa kanya ang kanyang mga laruan. Bakit niya nga ba ito ginagawa? Ginagamit niya ito para makipag-communicate. Kapag sinabihan ko siya dati ng "Do you want to eat?" at gusto na niyang kumain, sinasagot niya ako ng "Do you want to eat?" Ginagamit niya ito para maunawaan ang sinabi sa kanya. Kapag may ginupit siya dati at hindi niya binalik sa lalagyan ang gunting, kapag tinanong namin siya ng "Where is the scissors?" ay uulitin niya muna ang tanong bago niya masabi kung nasaan ito. Ginagamit niya ito para ma-regulate ang kanyang nararamdaman. Kapag natatakot siya sa isang laruan, ang palagi niyang sinasabi dati ay "It's okay," habang nakayakap ng mahigpit sa halip na sabihin itago ang laruan dahil natatakot siya. Ito kasi ang madalas naming sabihin sa kanya kapag pinapakalma namin siya.